Yan o. Natanggal itong spring mga brother. Yan. Ito, natanggal to. Yan o. Eh, tama. Lumabas yung spring kaya hindi siya makambyo. Ibinaba yung transmission. Ayun, gastos na naman.
Paano masabi?
<laughs> Ito ang naging problema. At ngayon, naiuwi ko na yung partner natin. Pa-adjustin ko yung push rod kasi medyo sakal. Bago kasi lining. Bago yung lining kaya medyo sakal siya. Yan. Ito yung problema mga brother.
Ginagawa mo.
Ito yun. Yan. Tanggal. Yan. Tanggal siya. Yan. Okay. Dahil sira yung unit natin, alam na, hatak tayo ngayon. Papunta dito sa shop na pinagpapagawa natin. Gastos na naman tayo dito. Gastos na naman tayo mga brother. Yan o. Dito tayo sa boundary na ano, Malanday sa Pikawayan. Ay, Malandra pa. Brother, bulaklak. <laughs> Okay lang din, Jeep, ito wala na pala. Yan, di. Ay, may motor, sandali, may motor, sandali, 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 may motor. Okay, palagpas niyan, palagpas, sige, fight. Sige. Bueno. Ay, oh.
Ha? Yung kalso ko. Pababa na tap. Dito, kalsahan mo sa likod. Sige, ganyan na yan, ganyan na ba? O, kalsahan mo muna yung likod. Tutulong ako mag-ano, tutulong ako magtulak. Kalsahan mo yung likod, kasi mabigat to eh. Kalsa na?
Yon! Yep, yep, yep mga brother. At ito na nga yung problema ng ating clutch kaya ayaw makambyo. Yan o. Natanggal itong spring mga brother. Yan. Ito natanggal to. Yan o. May tama. Lumabas yung spring kaya hindi siya makambyo. Binaba yung transmission. Ayun, gastos na naman. <laughs> Ito ang naging problema. At ngayon, naiuwi ko na yung partner natin. Ma-adjustin ko yung push rod kasi medyo sakal. Bago kasi lining. Bago yung lining kaya medyo sakal siya. Kaya ito yung problema mga brother. Yan. Tanggal. Yan, tanggal siya. Yan. Okay. Kaya kakalikot muna ako sa baba. Usog ko lang konti yung push rod mga brother. Kasi medyo sagad. Shoutout sa inyo lahat-lahat dyan. Ingat, ingat, ingat. Ay, buhay. Hirap pa naman itong hayop na to. Masyadong tukod eh. Masyadong tukod to. Okay, kaya iusog natin. Wala yung isang 15 mga kabit na. Kaya kaya ito. Hindi makaya. Ay, buti na lang. Hindi niyang kinaya. Ang plies.
Oh. Yan, okay na. Ingat, ingat. Mamaya ulit mga brother. So, yun mga brother, no. Ang problema pala ng ating partner, kaya ayaw makambyo. Lumabas yung spring doon sa clutch disc niya, kaya tumukod. Naiuwi ko pa siya kasi hindi pa siya tumukod. Pero nung <laughs> naigarahe ko na, tumukod siya. Doon pala ang problema. Hindi doon sa master sa goma. Kaya ngayon, nakabiyahe na ako. At nasolve na ang problema natin. Kaya ayos na ang ating partner. Okay? Kaya maraming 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 salamat sa pagsubaybay nyo sa isa ko na namang vlog. Ingat kayo, ingat kayo palagi. At sa mga hindi pa naka-like, comment at subscribe sa channel ko, baka naman. Pa-like na lang ng channel ko mga brother. Salamat, salamat, salamat. Ingat, ingat at mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ingat!